Ipapakita ko ngayon sa inyo ang isa sa mga in-demand na trabaho dito sa Japan. Example natin itong trabaho ng aking asawa na shipyard welder. Araw-araw sa kanyang trabaho, ganyan po ang routine na nangyayari sa kanyang buhay sa Japan. Kailangan niyang sumuong sa mga masisikip na butas para lamang matira ang kanyang iwi-welding. Way back 2011, nung unang kontrata niya dyan sa Japan, training visa pa lamang siya at sumasahod lamang ng nasa 10 lapad ang kanyang minimum wage. Ang 10 lapad po ay nasa 37,000 kung ito ay may palitan na 0.37. Kapag naririnig natin ang 37,000 dito sa Pilipinas ay masasabi nating malaki na rin yun. Pero kung sa Japan ay sobrang liit lang nito, ibabudget mo pa dyan yung pagkain mo, babawasan pa dyan ang mga allowance mo, at meron ka dyang magpapadala ka pa sa Pilipinas. Pero buti na lang that time ang asawa ko ay single pa, sarili niya lang yung binubuhay niya kaya wala siyang obligasyon na dapat buhayin. Pero para sa mga ibang OFW na may mga binubuhay sa Pilipinas, ang 37,000 po is halos wala na yang matira. Pero yun ay kung ini-spoil nyo ang inyong pamilya na naiwan dito sa Pilipinas ng mga pasosyal, ng mga birthdays, pasosyal ng mga binyag, pasosyal ng mga anniversaries, at kung ano-ano pang walang kwentang pinagkagagastusan ng inyong mga pamilya na walang pakialam at walang alintana sa inyong pagsasakripisyo dyan sa ibang bansa. Kaya kung ako sa iyo bilang isang OFW, magtira ka sa sarili mo kasi hindi mo alam kung hanggang kailan ang itatagal mo dyan sa abroad. Hindi mo alam kung kailan ka magkakasakit at kung kailan ka mangangailangan ng pera para sa emergency mo. Kaya para maging handa ka, magtabi ka. Kung wala namang disabled at walang mga inutil sa pamilya mo, pwes hindi mo sila kailangang alintanahin. Huwag na huwag mong itolerate ang mga pamilya mo na humihingi na lang sa'yo kada meron silang luho na gustong bilhin. At kung may mga pamilya man kayo na sasabihin kayong madamot dahil hindi binibigay ang mga luho nila, ay sabihin nyo dyan kung gaano kahirap kumita ng sentimos dyan sa Japan, kung gaano kahirap kumita ng sentimos dyan sa abroad. Dugot, pawis, luha, pangungulila ang kapital. Samahan pa ng mga malulutong na mura ng inyong mga employer at katrabaho, samahan pa ng mga baka at aho. Oo na't mas masarap talaga magbigay sa ating mga pamilya, pero unahin mo muna ang sarili mo. You cannot give what you don't have. Kaya paano ka pa makapagbigay kung wala ka sarili mong ipon? Kaya ito ang isa sa pinakamaganda mong gawin. Sabihan mo ang family mo na naiwan sa Pinas na kailangan din nilang tulungan ikaw para kumita ng pera. Ito ay pwedeng ang nanay mo, tatay mo, or kung ikaw ay meron ng asawa, pero tsakin mo na sila ay mapagkakatiwalaan talaga ng iyong pera. Malay mo naman, yung negosyo na yan ay mag-boom at yun, magbibigay sa inyo ng passive income na hindi mo na kailangang alintanahin pa ang pang-araw-araw na pangangailangan ng iyong pamilya. Ika nga sa kasabihan nito, alam kong inaamag na ito pero napakaganda ng teaching. Teach them how to catch a fish and you will feed them for a lifetime. O, Jiva? Oops, oops, pero wag ibuhos lahat, wag ipadala lahat. Number one pa rin na ang goal mo is magtabi ka para sa sarili mo. Kasi yung ipon na yan, yan ang magiging pundasyon mo to cultivate yourself once ikaw na ay magfo-for good dito sa Pilipinas. Yang ipon na yan ang magbibigay sa iyo ng peace of mind kapag ikaw Ay nagka-emergency sa ibang bansa. At wag naman sanang mangyari na bigla-bigla ka na lamang pauwiin sa Pilipinas dahil nag-close na ang kumpanya mo sa pinagtatrabahuan mo sa Japan or sa abroad. Kaya bago pa man mangyari yan, nakaredy na dapat ang mga tinabi mong ipon. Year 2014 nga nung natapos ang pagiging isang training visa ng asawa ko sa Japan. That time nung term nila is never pang nagkaroon ng rule sa Japan na pwede nang bumalik yung mga training visa. Kaya natingga siya ng 4 na taon halos dito sa Pilipinas. So imagine niyo na lang that time kung kayo ay wala kayong sariling ipon na matenga dito ng halos 4 na taon, ay mahihirapan talaga kayong mag-survive. At his age that time, hindi pa masyadong ganun ka-mature ang isip ng asawa ko when it comes to finances. So walang nagtuturo sa kanya paano mag-handle ng kanyang ipon, paano mag-handle ng kanyang sahod. Kaya wala ring nangyari sa kanyang ipon at wala rin siyang naipundar sa kanyang 3 taong pagtatrabaho bilang training visa sa Japan. Buti na lang yung year 2018 ay napaswerte siyang nakabalik ulit ng Japan at dun nga kami nagkakilala. Shipyard welder pa rin ang binalikan na trabaho ng asawa ko since yan din yung kanyang experience dati sa Japan. And that time kumikita na po siya ng 15 to 18 kalapad ng kanyang salary per month. That is 55,000 to 67,000 per month. At ako naman dati, from way back 2016 to 2019 ay kumikita po ako ng minimum ko is 13 kalapad hanggang 22 kalapad kung maraming marami kaming overtime. Yes, malaki talaga ang sahod ng mga food processing sa Japan since kami po dati ay meron kaming tinatawag na yakin or night shift. At malaki talaga ang computation ng sahod sa Japan kapag ikaw ay merong graveyard. That is 62,000 to 105,000 pesos per month. And that time nung kapanahunan namin ay napakalaki po ng palitan ng yen to peso. Nasa 0.48 po ang palitan. Napakalayo po ngayon na 0.36, 0.37. Ay, Diyos mio marimar. Pero kahit malaki ang mga sinasahod namin ng asawa ko, ay hate pa rin namin na minumura kami ng mga Japanese doon. Kaya nakapag-decide kami na mag-ipon ng mag-ipon para makapag-for good dito sa Pilipinas. And praise God kasi inanswered ni God yung prayer namin. And kapwa na kami nandito ngayon sa Pilipinas at nagbi-business na kami. Sa awa ng Lord, successful naman ang aming Infinite Trans Motors.
Apawan niyo po ito ng siksik, liglig at umaapaw, Panginoon, ng mga biyaya, Lord. We dedicate and we offer this day to you. Only in your name, in Jesus' mighty name we pray. Amen.
Okay.
Tayo.
Hawakan mo.
Ito?
Yep.
And
Yay! Okay, picture, picture, picture.
Picture muna tayo. Ito ba?
Isa nagpicture kami.
Lord, Yan.
Ah, okay, one. Hi! Artista.
Okay, dali mo yung bulaklak. Tayo sunod na kasal.
Babato ko na ba?
Ah, wala na naman.
May ginto dito.
Buksan naman natin.
At yun po yung aming kwento bilang isang OFW. Maraming maraming salamat po, naway na-inspired namin kayo, naway meron kayong natutunan sa aming mumunting financial tips. Hangad naming dalawa ng asawa ko ang lahat ng tagumpay ng mga OFW saan man kayo sa Japan or kahit na saang sulok man tayo ng mundo. Thank you so much sa panonood. Kung nagustuhan nyo man itong video natin ngayon, please paki-share naman ako, paki-comment and react, and paki-follow na rin sa aming Facebook page. Marc and Josie, Axie Infinity Warriors. Thank you so much!